Tulong muna bago balita.
Tinulungan ng UNTV News and Rescue Team ang dalawang biktima ng motorcycle accident sa Cebu kaninang umaga. Ito ang balita ni Bernard Dadis.
Bumangga sa likurang bahagi ng isang truck ang sinasakyang motor ng mag-amang sina Robin Tapia at Roland Tapia sa barangay Tipolo, Mandaue City kaninang alauna ng madaling araw. Nagtamo ng mga gasgas sa kanang braso at kanang hita si Robin Tapia. Samantalang galos naman sa kanang braso ang tinamo ni Roland Tapia. Nilapatan ng paunang lunas ng UNTV News and Rescue Team ang mga biktima at dinala sa St. Vincent Hospital sa Cebu. Ayon sa mga nakasaksi, binabagtas ng dalawang sasakyan ang kahabaan ng main road nang napadaan sa lubak ang sinasakyang motor ng mag-ama kaya tumama sa likuran ng truck. Kasamang Cebu News Team, Bernard Dadis, UNTV News, Worldwide.
Tulong muna bago balita.